Hi, ako si Bean, criminologystudent. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, lumabas nga ako dito for today's video at nakita ko nga yung mga pinsan ko dito, 11:45 na nga ng gabi niyan mga kakosa, November 16.
Naghihintay.
Hintay nga pala sila mga tropa ng update sa bagyo kaya di sila mga makatulog.
Expectation mo sa bagyo? Expectation. Ala, ala.
Wala yan, wala yan.
Ala, ala. Ate, ano yung expectation mo sa bagyo?
Wala na, lumihis.
Ikaw.
Wala na, nilusaw na ni Lord.
Ikaw.
Wala na.
Ikaw. Ikaw, isa-isa.
Wala na daw.
Ikaw.
Sa akin din, wala na.
Ikaw.
Wala na, sige, gagaya ako.
Ito ko eh.
Wala ba yan? Titingnan nga natin kalangitan, guys. Titingnan natin yung bukas. Oh, napakaganda ng kalangitan. May star pa yun, napakaangas. Geng-geng ka muna.
At ayun nga mga tropa, pagising ko nga dito kinabukasan ay medyo makulimlim na nga dito sa kalangitan. Pagtingin ko nga dito at wala na rin mga tropa si Haring Araw dito at malakas na nga din yung hangin. Di ko nga alam mga tropa kung ano gagawin ko, kung tatanggalin ko na tong trapal namin tsaka etong kalapati na to mga tropa, itatali natin kulungan para di mabuwal. Tapos ayun mga tropa, alas 11 na nga dito ng tanghali at medyo lumalakas pa lalo yung hangin dito mga kakosa.
Tal. Siyempre.
Siyempre bago yan, geng-geng muna kayo mga tropa. At medyo maulan na nga dito mga kakosa at si mga tito ko nga dito mga tropa, tinali na din yung mga kulungan ng kalapati nila mga tropa.
At mga
Okay nang lipad din yung bahay, wag lang yung kulungan ng kalapate.
lapat
Kalapati is life talaga mga tropa, yung mga tito ko dito sa amin. Tas eto pa nga mga tropa, isa kong tito, alalang alala, may kalapati kasi sa ibabaw ng bubong, kaya tatali na din niya yan mga kakosa. Sabi ko nga sa inyo mga tropa, okay lang lipari bahay, wag lang yung bahay ng kalapati mga kakosa kasi mag-uuwi pa daw ng kotse yon. Sana nga mga tropa manalo sila.
Yung kalapate, kahit di lipadin, kahit yung tao lipadin. Huwag lang yung kalapate. Ayan. <laughs> Napakaangas. <laughs>
At ayun mga tropa, nagising nga ulit tayo dito at natulog nga tayo kanina. Alas 2 na nga niyan tropa at landfall na nga daw sa Aurora mga tropa yung bagyo. At umuulan na nga din dito mga tropa.
at
Syempre nakita ko nga dito si Goldie, sobra ng cute.
chin
Chinek ko nga dito mga tropa, yung kalapati ng mga tito ko. Kung nilipad na ay di pa pala nililipad mga kakosa kasi ulan pa lang yan. At ayun tropa, naisip ko nga itali na nga di kulungan ng kalapati ni kuya dito.
an
Kaya kumuha na nga ako ditong alambre.
ala
Kasi mga tropa si kuya, kaya ako na lang magtatali.
sabi
Kasi sa akin mga tropa ni kuya na nasa Maynila, nung tumawag kanina, hayaan ko na daw mabuwal. Pero di natin nahayaan yan mga kakosa, kaya itatali natin yan. At ayun nga mga tropa, tinali ko na nga dito yung kulungan gamit yung alambre.
an
Kaso mga tropa, yung nakuha kong alambre, marupok pa pala sa ex mo, kahit kamay kayang-kayang putulin.
pre
Kaya ka naiiwan ng jowa mo, jojowain mo, mahal pa pala yung ex.
kaya eh at x
Ayun nga mga tropa, yung matibay na alambre na nga dito yung pinantali natin mga kakosa. Para mga tropa, kung mabuhal man mga tropa yung kulungan, hindi sa bahay natin mabubuhal mga tropa, sa likod, sa gawin palikod mga tropa, hindi papunta sa daan mga kakosa.
sa
Para hindi na din mga tropa makadisgrasya.
sa
Doon na tayo mga tropa sa play safe mga kakosa. At sa likod nga namin mga tropa, may nanganabuhal na nga din dong kawayan mga kakosa, kaya titingnan nga natin.
Sa.
Bagsakan nga daw mga tropa, bubong ng sa kuya ko, geng-geng ka muna.
Ten.
Ayun nga mga tropa, putol-putol na nga ibang kawayan dito mga tropa kahit wala pa'y bagyo.
Ana.
Talagang mukhang malakas tong bagyo na to mga kakosa.
Kaya.
Keep safe everyone sa bagyong Pepito.
Mag-is.
Stay lang kayo mga tropa muna sa mga bahay-bahay, talian nyo na din mga bubong nyo, baka liparin din. Mas maganda na mga tropa yung handa ka kaysa wala kang pinaghahandaan mga kakosa. Tsaka palagi lang tayo mga tropa magdasal sa Diyos kasi pagpapasa Diyos na natin lahat mga tropa, yung mga sakuna na yan.
Update ko na lang kayo mga tropa kung ano pa susunod na mangyayari sa bagyong Pepito mga kakosa.
Kayo
Kayo na lang i-update ko mga tropa kasi wala naman tayong jowang i-update mga tropa, kaya kayo na lang, kikita pa ako. At hanggang dito na nga lang pala mga tropa yung video natin. Ingat kayo, keep safe, geng-geng ka muna. Bye-bye! War!